Another day, another vlog ng buhay ko. Andito na naman kami. Pa rin nagja-jogging ngayon. Ayan o, against sa light tayo. Medyo araw-araw parami ng parami yung mga nagja-jogging. Mister, ano yan? Na-parking mo ng e-bike mo? <laughs> Dila ka pa dyan. Another vlog ng buhay namin. Jogging again. Need nating mag-jogging. Pero hindi naman everyday. Basta jogging pag may time. Tanghali na. Ang daming tao ngayon. Ni Mr. Warm up muna bago mag-badminton. Daming ano ngayon. Ayan o, kung nakikita niyo, dami nagja-jogging ngayon. May nakahiga pa sa gitna. Ayos ah, sarap ah. Tara, lakad-lakad muna bago mag-badminton. Okay pa yung araw. 7:30 pa lang naman ng umaga. Ay, mahangin naman ngayon. Ay, mahangin. Kung kailan naman mag-badminton tayo eh. Hindi tayo makakapag-badminton pa. Ay, madulas. Oh, bata, mahangin. Kung kailan mag-badminton eh. Ang madulas ko sa ano, sa sapatos ko.
Doon tayo dito.
Hindi ako pwede. Pero din mag-ano, paa. Dito na lang.
Malapit lang. Hangin eh.
Mahangin eh.
Mahangin.
<laughs> Hindi kaya. <laughs> Hindi kaya mag-badminton, mahangin. Kung kailan kami magba-badminton eh. <laughs>
Doon, hindi mahangin.
Saan? Ah, yung may takip?
Oo.
O, tara, try natin doon. Lilipat tayo ng pwesto. Tara.
Kaya na.
Lakad muna papunta doon?
Takbo na lang muna tayo.
Okay. Wala, hindi kaya eh.
Mahangin, oh. Mahangin.
Sobrang mahangin. Ganda ng araw oh. Ayos.
Ito na yan, oh.
Ah. Hindi kaya kung kailan kami nakapagdala ng badminton eh. Lakas ng hangin. Lakad-lakad muna tayo. Kita.
Wow.
Hindi ko talaga kaya pag tumagal. Ang tindi.
Mahirap nga talaga pala.
Ay, hinga uli. Medyo paunti na yung tao ngayon gawa ng ano, medyo patanghali na talaga. Pinagpawisan ako ng sobra. Sikat na yung araw pero okay pa. Carry pa, kayang-kaya. Masakit ang mga kasukasuan.
Tayo mo ako dyan. Iikot na ako.
Ayun. Tingnan natin si Mister. Nag-umpisa na siya. Ikot lang siya. Pagod ako eh. Kaya si Mister muna. Dito upo-upo lang muna ako. Iikutin niya yan. Siya lang mag-isa. Kwentuhan muna tayo. Another day, another vlog ng buhay ko. Andito na naman kami. O, di ba? Layo na ni Mister. Siya lang yung umikot ako, magpapaaraw na lang muna. Teka, iikot ko kayo. Kasi yung likod ko, kailangan mainitan. Ayan. Yung likod kailangan mainitan.
Si Mr. Ayun, kwento ko lang po. Andito pa rin. Kasama namin. Ah, hindi. Ay, ano to? Ay, goma. Ganito pala. Kailangan may ganun para ano siya, hindi siya dadapa. Artificial lang to. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Ayan, yan damo na yan. Artificial lang. Sarap umupo dito. Uy, ang lakas ng hangin. Maya-maya, sabi ni Mr. baka pumunta kami ng palengke. Titingnan ko ano mabibili. Ayun. Sarap naman, maglakad-lakad. Nakakatuwa yung, kwento ko lang po sa inyo, nakakatuwa yung lakad namin sa BGC. Tsaka doon sa ano, Venice Grand Canal. Halos magkasunod. Tatlo po yun eh. Tsaka yung isa sa Somo. Pasyalan lang, bilihan. Ang dami mabibili. Yung anak mo, may nabili siya. Yung laruan ng anak niya. Ayan na si Mr. Oh, tapos ka na mag ano? Lakad? Paaraw lang ako. Uwi na tayo. Suot lang ako ng sapatos.
Ano po?
Bipo? Oras na ng uwian. Hindi na tayo makakapunta ng palengke.
Ate, tingnan mo yung shadow. Oh. Ang galing! Ang galing! Para tayong bear.
Ano ulam natin?
Yun! Tapos ng jogging, ulam.
Ha?
<laughs> Ano ulam natin? Suot lang sapatos. Let's go! Ouch! Halika na. Doon tayo mag ano, bago tayo lumabas ng ano. Konti na yung mga naglalakad. Tanghali na, medyo mainit na.